Sa gitna ng malawak na kagubatan, kung saan ang bawat puno ay may kwento at ang bawat dahon ay isang huni, nakatira ang isang kakaibang pamilya. Si Masha, ang walang takot at mapanuksong batang babae. Si Oso, ang malaking oso na laging nahihirapan sa kanyang kalokohan. At ang kanilang mga kaibigan, si Kiko, ang unggoy na mahilig umakyat, si Lily, ang ardilya na laging may itinatagong mani, si Bunso, ang kuneho na laging nagtatago, at si Pipoy, ang daga na mas mabilis pa sa kidlat. Isang mainit na umaga habang naglalaro ng taguan, biglang sumigaw si Masha. "Oso! Lagi na lang bang gubat? Gusto kong makita ang mundo! Nabalitaan ko, ang ganda daw sa lungsod. Ang daming tao, matatayog na gusali at mga bagong bagay." Nagbuntong hininga si Oso. Alam niyang kapag may naisip si Masha, mahirap nang pigilan. "Pero Masha, masarap ang tulog dito. Tsaka, paano tayo pupunta doon? Ang layo." Ngunit may naisip na si Masha. "Aha! Gagamitin natin ang jeepney mobile mo, Oso!" Napilitan si Oso. Sa tulong ng kanilang mga kaibigan, nirenovate nila ang lumang jeep ni Oso. Nilagyan ng bubong para kay Kiko na mahilig umakyat at extra seat belt para kay Bunso na madaling mailigaw. Kinabukasan, masigla silang bumiyahe. Si Oso ang nagmamaneho, si Masha ang co-pilot, habang si Kiko ay nakasakay sa bubong ng jeepney, si Lily sa side mirror, si Bunso sa ilalim ng upuan, at si Pipoy ay nakasilip sa bintana. Pagdating sa lungsod, bumungad sa kanila ang matatayog na gusali, umuusok na tambutso, at ingay ng mga busina. Isang simponya ng modernong buhay. "Wow!" Sabay-sabay nilang sigaw. Unang destinasyon, isang malaking museo. "Dito mga kaibigan," paliwanag ni Masha, "matutunan natin ang kasaysayan at kultura." Nagulantang si Oso sa daming tao, pero pilit na sumunod. Si Kiko, hindi mapigilan, umakyat sa isang lumang statwa, akala ay puno. Si Lily naman, pilit na inilalagay ang kanyang mga mani sa loob ng isang sinaunang florera. Si Bunso ay nagtatago sa likod ng isang painting ng leon, takot na matapakan. Samantalang si Pipoy ay nakahanap ng maliit na butas at nag-enjoy sa pag-explore ng likod ng mga exhibit.
Napapailing na lang si Oso habang si Masha naman ay pilit silang inilalayo sa mga gwardya. Pagkatapos ng museo, dumiretso sila sa isang food park kung saan nagkalat ang amoy ng kwek-kwek, fishball at inihaw na baboy. "Ito ang tunay na kultura!" sigaw ni Masha. Agad namang lumamon ng sampung pirasong kwek-kwek si Bunso, samantalang si Kiko ay nag-aalok sa lahat ng nakikita. Si Lily naman, pinipili ang pinakamasarap na mani mula sa mga inihaw na pagkain. Si Pipoy nag-enjoy sa mga momo na nahuhulog sa sahig. Si Oso naman, tahimik na kumakain ng isang malaking mangkok ng lugaw habang pinipigilan si Masha na bumili pa ng dagdag na souvenir. Naglakad-lakad din sila sa lumang plaza kung saan may nagpe-perform ng tradisyonal na sayaw. Tuwang-tuwa si Masha. Kahit ang mga hayop ay napaindak, lalo na si Kiko na pilit na ginagaya ang mga mananayaw at si Bunso na nakakita ng bagong itatago sa ilalim ng entablado. Sa pagtatapos ng araw, pagod ngunit busog sa bagong pagraraanan, nagpasya nang hindi na silang umuwi. Tahimik ang kanilang paglalakbay pabalik sa kagubatan. "Ang saya pala sa lungsod, Masha," sabi ni Bunso, habang ipinapakita ang isang maliit na rebulto na binili ni Masha. "Pero mas maganda pa rin dito," dugtong ni Oso, habang sumasandal sa kanyang paboritong puno. Ngumiti si Masha. "Tama ka, Oso. Pero minsan, kailangan nating lumabas sa ating comfort zone upang makita ang ganda ng mundo at mas pahalagahan ang ganda ng ating tahanan." At doon nagtapos ang kanilang city adventure. Bitbit nila hindi lang ang mga souvenir na pilit ibinili ni Masha, kundi ang mga alaala ng isang mundo na iba sa kanilang kagubatan. At ang aral na ang kultura ay matatagpuan hindi lang sa mga libro at gusali, kundi maging sa mga ngiti, pagkain, at mga bagong kaibigan. Kahit pa ito ay mga unggoy, ardilya, kuneho o daga.